So yun na nga mga kaparak, no? Dahil nga hindi tayo natuloy dun sa Lukban, so sayang naman yung araw natin, no? So niyaya ko na lang si Mrs. na maglalamove kami. So maglalamove na lang kami kasi sayang isang araw na ano, na day off ko naman para rin kumita ng pera, no? Yun lang muna mga kaparak, no? Samahan nyo kami mamaya, iba-vlog ko na lang yung paglalamove namin. Kahit konting clip lang. So yun na nga mga kaparak, no? Day 4 na nitong inakay natin, no? Mukhang bugok na tong isa. Kasi talagang asin di siya napipisa ilang araw na. Alisin na natin mga kaparak, no? Mukhang bugok to. Isa na lang. Tamang-tama rin para mapalaki nila ng husto.
A few minutes later.
So yun na nga mga kaparak, no? Tinanggal na natin. Malamang at malamang ay bugok to. So basagin na natin. Oh. Tama nga ako mga kaparak, no? Bugok. Bigyan ko muna ng tubig tong mga manok natin. Ito, oh, mga manok natin nandito na. Para yung dumi nila diretso sa lupa, no? Uy. Bigyan ko muna ng tubig, no? Bali, ayan yung ibang ibon natin nasa labas, no? Yung may mga pares. Pero yung mga flyers natin nasa loob na. Bibigay na rin ako ng inumin sa kanila, yung fresh water. Ah! Bali, fresh water lang yung mga kaparak, no?
Much, much, much later.
Ayos ba yung naging setup ko, no? Medyo maayos na, no? Maganda na tignan. And then, no, binago ko na rin yun dito. Tinanggal ko na yung lumang kulungan nila Black Check, no? Ayan, no? So, apat na lang sila. Nintay ko lang yung magsusukat. For schedule pa kasi yun, mga kaparak, no? Bali, yung sabi sa akin doon sa club natin ni Sir Bimbo, yung in charge doon is Within this month po is mag-ano na yung magkakakarera. So masusukatan na tayo. Yung mga flyers natin ngayon is pwede na natin isalang yan sa old bird category. Pero kukuha rin tayo ng set ng 1,500 daw yun, 3 rings. Bali, ang isasalang natin ito yung mga mitlog dito. Yung mga magiging inakay niya, no, mga kaparak. Yun ang isasalang natin. Sige na mga kaparak, no. Babiyahe muna kami, maglalamove muna tayo para kumita ng pera. So yun na nga mga kaparak, no, ready ready na yung action cam natin. Ay, na-install na natin to sa helmet natin, no. Yeah. Ayan. Tanong mo yung memory. Ano sabi, meron na?
One eternity later.
So yun na mga kaparak, no. Lalamove na.
6.5 hours later.
So yun mga kaparak, no, ayan dyan si YP, si Mrs. Ayan yung di-deliver namin, mga bag yan. Ayan. Bale, dito kami sa Santa Rosa. Ayan. So yun na mga kaparak, no, dito na tayo, Santa Rosa. Babiyahe pa kami sa may Vista Mall pa raw eh. Ayan si Mrs. oh. Ayan na. Balikan ko muna kayo mga kaparak. So yun mga kaparak, let's go na, let's go. Papunta tayo ng New Valley. Go! Opya, opya, opya. Wala akong busina. Mamaya pakakapitan ko na ito ng busina. Mamaya, bili tayo, kahit yung stock na lang. Woo! Para ka na rin nakapasyal, lan. Layo-layo pa eh, New Valley. Ay, baba mo yung helmet mo. Balik ka mo. Baba mo yung helmet mo, balik ka mo. Bakit eh?
Ay, sabay ka naman sa vlog ko dito. Tulog ka sa vlog. Tulog ka sa vlog.
8 hours later.
Probinsya tong lugar na to pero probinsyang pangmayaman to. Mga mayayaman nakatira dito. Hoop! Ayan si Mrs. waiting. <laughs> May mga ibon doon, di ko mapuntahan kasi may mga aso. Hawakan mo to, tingnan mo kung mabibidyohan mo yung mga ibon. I-zoom mo na lang mamaya.
Mahirap na kasi mga kaparak, no? Baka habulin tayo ng mga sino yun. Ayun, no? Mga kaparak, no? Nakikita nyo ba yun? Mga migratory bird yung mga yan. Ano yun? Yun, no? Zoom mo. Zoom mo.
Hmm?
I-zoom.
Paano ba mag-zoom?
Ano kayang ibon to? Ayan, no? Tagak o pugak? Gagalit pa yung baka. Huy! Shh, huy! Gagalit, oh. Ayan, no? Hanapin muna namin yung customer. Video ka lang, May. Hanapin namin. Augusto Road, Santa Rosa, Laguna. Rotonda.
Pero rotonda.
Yung rotonda na to, paikot lang to.
Ano ba sabi niya, mag-U-turn ka dito?
Wala yun.
Kunin mo yung ano, huwag ka dyan pumasok kasi mahirapan ka dito. Maganda ng lugar dito.
Continue for 1 kilometer.
Style.
Ayo, boy.
Hindi kayo
Dito. Mga kaparak, mamaya na lang, tawagan ko muna yung customer. Napakalayo to. Yan. Oh.
Maganda yung mga bahay.
Picture mo yun, oh. Ayun, oh. Video.
Baka mamaya bawal.
Hindi ah.
Your destination is on the left.
Okay na. Okay mo ano.
Tayin ko na.
Oo. Dali, sir. Okay.
Ah, pala siya.
Harap sa akin. Harap. Mga kaparak, no? Pangmayaman pala tong lugar na to.
Ayan ako.
Ashley. Ashley Day. Ashley Way. Yun. Ping, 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 ping.
Ah, hindi naman pala malalaki. Parang ano lang. Patay.
Ang play mo.
Lalamove. Ito, yung ganito, lagyan sa atin.
Oh, uwak oh. Ayun oh. Ayun oh. Antena. Ayun oh. Harap mo doon sa yung camera, doon sa uwak ko.
Saan?
Ayun oh, naitim oh.
Ayun.
Ayun oh, mga kaparak no. Uwak oh. Yun oh. Para kasing American style ang mga bahay dito no. Sarap sana magagis dito eh. Oh.
Uwak.
Ayun na po siya sir, bali binukod-bukod ko lang kasi hindi magkakasya sa akin. Sige, pero kompleto na po yun. Thank you sir.
Ang ganda, oh.
Dito lang. Yun, okay na.
Saan? Patay mo.
Oh, yun mga kaparak. Ngayon mga kaparak, abang naman tayo pabalik dun sa bahay para hindi naman tayo lugi sa gasolina no. Oh my God! Wow! Yun oh, ayos ba yung camera ko? Yun. Tara, mag-abang muna kami. Yun mga kaparak no, waiting pa rin kami dito. Ayun si Mrs. Oh. Mrs. Meow. Waiting kami ng booking pabalik dun sa atin para hindi naman tayo lugi sa gas no. Ganda ng lugar talaga oh. Papuno. Ayun yung subdivision no. Ayun oh. Ayan, tayo tayo ng booking. Chillax lang muna tayo dito. Ganito ang buhay Lalamove mga kaparak. Para hindi ka malugi, hintay ka ng pabalik no. Ano, may muta. Daming mga ano dito mga kaparak no. Uwak. Kasi may
Uwak! Uwak!
masukal talaga siya oh. Bundok, parang gubat. Ngayon lang ako nakarating dito pero
Ito lang.
pangmayaman talaga ito subdivision na to.
Buka muna dito.
Upo daw muna kami ni Mrs.
Upo muna, pahinga. Relax lang muna dito. Nakakatakot siguro dito pag gabi, no?
Yung lagyan ng mga ganito.
Ayan. Si Hellboy natin, ayan. Kasama natin sa hanap buhay. Ayun, oh, ang dami uwak, oh. Kita niyo ba? Wala na. Pahinga muna dito. Lipat ka dito.
Hindi, dito mabuga.
Palit tayo.
Dito ka.
Galit siya mga kaparak. Paano bagsak ng usok sa mukha niya lahat. Ayan. Chillax lang dito, chillax. Layo nito mga kaparak, no? Liblib. Pero sigurado, isa lang ang sigurado pang mayaman tong subdivision na to. Ayan, oh. Uwak, oh.
Ayun ako.
Naglipa na sila dito, no?
Andun na.
Sayang mga kaparak, no? Hindi ko nadala yung mga kalapati natin, no? Ang sarap sana magtos dito. Sa bagay, balang araw magtotos tayo dito. Babalikan ko itong lugar.
Magtos ka dito, ang dami uwak ka.
Wala naman yan. Hindi naman predator yung mga yan. Sana all, no? May bahay dito.
Ayoko na ngayon lugar.
Bakit naman? Ayaw mo nun?
Masyado.
Mayaman na tayo tignan.
Wala kang ganang makatabi masyado.
Ganun kaming mga mayayaman. Ayaw namin na may mga katabing kapitbahay. Hindi ka sanay ba?
Pag pinugutan ka dito ng liig, <laughs>
Kaya nga may mga security kaming mga mayayaman eh.
security. Security.
Siguro lipat tayo ng spot na anuan. Pag-aabangan mukhang matumal <laughs> dito.
Tara na.
Lipat muna kami mga kaparak. Medyo liblib nga dito kaya doon kami sa mga ano.
Saan na? Kambing. Maganda naman jogging.
Maganda yung bag niya. Mamahalin yung bag niya. Naka-apartment. 3,600 ang binayaran sa kanya sa bag na. Ay, nakapag yung price, di ba? Presyo. Dun sa ano kanina, sa plastic. Palabas na po kami. Go pa lang.
5 minutes later.
Yun oh. Food trip na naman ang bataan. Tubo, sige, sige lang. Sarap oh. Dito tayo sa Target Mall. What? Ako naman ang kakain. Ayan na.
Ano ba sabi? Papunta siya?
Oh, papunta. Hindi, ayos yun lang. Kukontakin lang yung boy. So, dito na nga tayo mga kaparak no, sa Majestic, no, ginabi na tayo. Pero last na to, tapos diretso uwi na. Pahinga na tayo, no. Kumita naman. Hinintay ko lang yung client, ayan, no. Ayan si Mrs., oh. Ayun. Waiting. Waiting na lang kami mga kaparak dun sa payment. Ayun yung ano. Hermes bag. Hintay lang tayo mga kaparak. Hinintay lang namin tao niya kasi wala yung may-ari. Yung sa tao na nabibilin. So yun mga kaparak, no, nakalimutan ko na naman mag-outro. Kaya dito na lang ako mag-outro, no. Kaya yun lang for today's video, no. Stay safe, God bless, ingat, bye-bye!